Iba't ibang uri ng panahon. Ang Pilipinas ay isang tropikal na bansa, kaya meron lamang tayong limang uri ng panahon sa Pilipinas. Ito ay ang maaraw. Mataas ang sikat ng araw sa panahong maaraw at napakainit ng temperatura ng paligid. Mga dapat gawin sa maaraw na panahon. Uminom palagi ng maraming tubig para maiwasan ang dehydration. Magsuot ng komportableng damit na naaayon sa panahon. Hangga't maaari, iwasan ang magbabad sa ilalim ng araw para maiwasan ang heat stroke. Maulap. Makakapal ang mga ulap sa maulap na panahon. Hindi gaano kainit ang temperatura. Mga dapat gawin kapag maulap ang panahon. Kapag maulap ang panahon, masarap mamasyal sa parke dahil hindi mainit. Magsuot ng komportableng damit na naaayon sa panahon. Panatilihin pa rin ang pag-inom ng tubig para manatiling hydrated. Mahangin. Malakas ang ihip ng hangin sa panahong mahangin. Mga dapat gawin sa panahong mahangin. Mas mabuti na manatili sa bahay kapag malakas ang hangin upang maiwasan ang mga nakaambang panganib gaya ng mga nagliliparang bagay. Magsuot ng komportableng damit na naaayon sa panahon. Maulan. Tuloy-tuloy ang patak at buhos ng ulan sa tuwing maulan ang panahon. Mga dapat gawin sa maulang panahon. Mas mabuti na manatili sa bahay kapag malakas ang ulan upang maiwasan ang mabasa at ang mga nakaambang panganib gaya ng pagbaha at iba pa. Masarap kumain ng mainit na pagkain o uminom ng mainit na inumin sa panahong tag-ulan. Bagyo. Malakas ang hangin, tuloy-tuloy na ulan at may kulog at kidlat kapag may bagyo. Mga dapat gawin kapag may bagyo. Mas mabuti na manatili sa bahay kapag bumabagyo dahil sa malakas ang ulan. Mapanganib ang paglabas ng bahay. Maigi na maghanda sa nakaabang na pagbaha. Ihanda ang mga gamit kung ang inyong lugar ay bahain. Maraming salamat sa panonood at naway may natutunan kayo tungkol sa mga panahon ng Pilipinas.